Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito kami ni Ivan. Mag-mukbang uh, kami dito sa tabing dagat. Kasi may kaibigan ako may beach, dito lang kami nag-help.
Para wala nang gasto ba.
Oh, wala nang gasto. Uh, kaibigan ko ito eh, yung walang walang pagpasok mo, walang entrance. Pag exit may bayad ka na. Oh, itong ano namin oh, eh, mumukbang. Ah, uh, umpisa na namin. Eh, isda lang muna.
Isda lang sa muna.
Ito yung mga isda namin oh. Ah, kung magtanong kayo kung anong klase na isda ito, kayo na lang magsabi, uh, mag-comment na lang kayo para maano natin. Ito yung isda namin, parang ano to eh. Uh, kayo nang mag-ano ba? Ah, uh, eh may ano pa dito. Eh ano mo? Oh, sige ban. Ba ito sili oh. Mahanghang ito. Tsaka ito kasi yung kumakain, hati na kayo. Eh. Mm. Yan lang paghati. Simple lang. Kulang pag tulad ni Pitmaster kasi ano yon, mayaman na yon. Hindi tayo matulad ni ano Diwata kasi overload yon. Ah, ito lang ang masasabi ko. Kung sino man yung mga kaibigan kung gustong mag-like at saka mag-share, ah, nasa kanila yon. Nasa inyo kasi mga pamangkin, mga kaibigan, kumpare, makita ninyo, pwede ninyo kung ayaw ninyo, yan na lang, i-swipe mo lang. Kapag gusto mo, like ha, mag-share na naman. Lagyan natin ng suka. Kasi masarap ito ng suka, oh. Tapos madami pang sili. Mm, ito. Next. Ito yung pipino. Pipino to. Mm. May sili pa to. Kailangan natin yung, ano yung sili. Ang dami, ha. Diba? Mm. Ganito yon. Pag dito sa tabi ng dagat. Ganyan rin. Mm. Na. Kulang pa sa anghang eh. At lahat na, ubusin na natin.
Ito guys, kain namin.
Ano to? Ayun lang. Mm.
Sarap.
Sarap. Sarap na kumain mga buyag dito sa ano, tabing dagat.
Dagat.
Kaya pala palagi sila nagbumukbang.
Napakaganda.
Tabing dagat. Sa mga kaming nagsabi sa akin, mukbang na pa daw. Sige, mukbang tayo.
Para dali yung sinugba na.
Ah.
Oh. May position.
Na, kaibigan ko yun. Man. Ah, sa beach. Ang katabi namin, ano yan man? Japan?
Yan.
Jap
Yan ang Japan.
Japan. Oh. Ito, China.
China.
Kalapit lang. Hindi ito basta-basta nga beach na naroon. Hulaan na ninyo kung saan kami. Oh, tingnan niyo, Japan, China.
China.
Oh. Tayo. Uh, umpisa natin. O, tapos, ah, tapos na ako dyan, ban. Oh, ito yung sinugba namin, oh. Daming sili to, ha. Yun. Yan. Sili, oh. Mm. Mm.
Mm, preskong presko. Galing pa doon.
Kung sino sumama sa amin, pwede magsama.
Hinuli ko. Oh, hinuli ko doon. Oh. Ang presko ba?
Mag-comment lang kayo para sama-sama tayo lahat. Ibalik ko kayo dito sa ano. Saan ba ito, ban? Dito, hindi mo alam ito? Saan ito lugar?
Hindi ko alam. Magkatabi lang sa Japan at China.
Sa, hmm, China sa Japan. Madali lang dito ang isda. Dito tabing dagat eh.
Ulit mo. Na, na, na.
Sarap.
Sarap! Sarap kumain dito sa tabing dagat. Lupig dito ang Diwata. Hindi man tayo matulad sa kanila.
Kahit simple lang, masarap.
Mm, masarap. Saka, ano, pitmaster. Kasi mayaman yon.
Mm.
Tayo, wala man tayong pera.
Simple lang buhay, simple lang pero napakasarap. Hmm.
Mm. Mm.
Kaya na to.
Mm. Wala nang intro-intro. Yan! Yan si Ivan.
Oh, buong buo pa ang isda.
Mm.
Galing ko lang rin eh.
Mm. Mahirapan sila magpunta dito kung hindi sila magtanong, no? Kaya magtanong kayo sa kwan. Mag-comment kayo.
Pagod ba?
Mm.
Musog ba pa sana pa? Pagod. Grabe, ang sarap anong isda to, Kol?
Mm. Na. Magtanong sila kung anong klase sa isda yan.
Hmm?
Shout out sa lahat. Yung mga kaibigan ko at saka kumpare, kung sino mag-like dyan, mag-like na kayo, mag-subscribe. Kung pumunta lang kayo.
Gusto niya pumunta dito. Walang bayad, walang entrance fee.
Walang bayad, walang entrance fee.
Pero may bayad sa exit.
May bayad sa exit. Oh, ang katabi ba saan ito? Tabi ng
Japan at China.
oh, Japan.
Hmm? Japan, oh, Japan. Ah,
Oh, Japan.
China.
China. Oh, tingnan mo, maraming naliligo.
No, maraming babae dyan, oh.
Maraming babae.
Yung mga nagpapante, nagbabra.
<laughs> Yun.
Yan, sa China naman, oh.
Oh.
Mga, mga singkit ng mata, mga gaganda yung legs.
Oh. Oh, shout out sa lahat ha. Shout out sa lahat bilang Ibing, Bernice, Bernice.
Hmm.
Ah, taga-Buli lahat, kung gusto niyo pumunta dito kay Ivan Ray, puntahan na ninyo para magano tayo dito.
Punta lang kayo.
Magkain ulit dito sa tabing ng dagat. Libre. Mag-message lang kayo kung kailan.
Hmm.
Cook muna tayo. Tapos maligo.
Gusto niyo maligo, oh, no? Tinaw ng dagat. Punta na kayo dito, oh.
No, ligo. Oh, ligo muna tayo.
Oh. Parang ano, parang Boracay. Ligo na dahil busog na, busog.
Kailangan maligo, busog. Oh. Ito lang masasabi namin. Thank you sa lahat. Sana nanonood.
Sana marami pang mag-follow.
Sana maraming magpalo kahit
Para marami din tayong i-content.
oh, saka marami tayong video.
Maraming video.
Ito lang, magandang umaga sa lahat. Huwag ninyong kalilimutan, ESoy Borbz Vlog. Kasama ko si oh, yun.
Please like and follow ESoy Borbz Vlog. Ligo muna ako.